Three signs na niloloko ka ng taong mahal mo. Una, kung ang iyong kapareha ay naging malihim, lumayo, o nagsimulang kumilos ng hindi pangkaraniwang proteksyon sa kanilang telepono o social media, maaari itong maging dahilan ng pag-aalala. Pangalawa, ang isang kapansin-pansing pagbaba sa emosyonal at pisikal na intimacy ay maaaring isang senyales. Pangatlo, kung ang iyong kapareha ay madalas na may hindi natukoy na oras, kakaiba o hindi pare-parehong mga kwento, o mga huling minutong pagkansela na may hindi malinaw na mga paliwanag, maaaring ito ay isang senyales na may tinatago sila.